Lolo, arestado sa Batangas. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
DJ Frankie, naaresto ng mga tauhan ng Batangas City Police sa tulong ng 1st Provincial Mobile Force Company ang isang provincial most wanted person na kinilalang si Gemini sa Barangay Balagtas, Batangas City kahapon, Oktubre 29. Ang sospek na si Gemini ay 68 anyos, may asawa, isang karpentero at tubong Oriental Mindoro na kasalukuyang naninirahan sa nasabing barangay. Inaresto siya sa bisa ng warrant of arrest para sa two counts ng kasong acts of lasciviousness na inilabas ng presiding judge ng RTC Branch 1 Batangas City noong Oktubre 27. May nakalaang piyansang 180,000 pesos kada bilang ng kaso. Tiniyak ng mga pulis na nasunod ang lahat ng legal na proseso kabilang ang paggamit ng body-worn camera sa operasyon. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng Batangas City Police Station ang akusado habang isinasagawa ang kaukulang dokumentasyon. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.